Guys, nagluluto ako ng labanos na may sardinas. Dahon ng labanos pala. Ito yung labanos. Ito yung sardinas. Ito naman yung dahon. Kaya yan guys. Ilagay ko ang sardinas. Gisahin natin ang sardinas. Tapos, ayan na siya guys. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Kunting asin. Ayan, kunting asin guys. Kasi mamaya maglalagay tayo ng ano. Kumain natin ito. Ayan, labanos. Hinaan natin yung apoy. Yeah. Ayan. Haluin. Takpan muna natin. Palutuin natin ng konti. Ito na guys. We're back. Ito na. Tingnan natin. Medyo lumambot. Ano na siya. Okay, okay na. So, ito naman ang ilalagay natin. Ito siya guys, first time kong kakain ng dahon ng labanos. Kasi, sabi magulay daw. I-try ko kung masarap. Yan. Ah! Tapos, labanos at dahon ng labanos. Yan. Haluin lang natin. Yan. Lagyan natin ng kamatis. Lagyan ko ng kamatis, guys. Tapos, yan.
Lagyan natin ng konting sabaw. Ayan. Para may sabaw-sabaw siya. Ayan. Titingnan natin mamaya. Tapos, haluin natin. Ayan. Lutuin lang natin ng mga siguro mga 5 minutes. Tamang-tama. Maluluto na yung ano. Yan. Yung gulay. Titikman ko pala siya, guys. Okay, okay lang yung timpla. So, later, lulutuin muna natin ng 5 minutes. 1, 2, 3. Ayan na siya, guys. Wow! Delicious lunch! Ayan, mas mano pala siya, oh. So, this is my lunch today. Radish and radish with sardines. Bye-bye!